Mga guys, ito tayo ngayon, magpalamig. <laughs> Sarap maligo, guys. Libre lang dito, walang bayad. Hindi namin kaya mga exclusive. Dito lang kami sa tubot ng tubig, nanggagaling pa sa puno, mga par. Mga idol, nakita niyo yung puno, diyan nanggagaling yung tubig, oh. Ang laki dahil, kuha mo puno dahil, para. <laughs> Yan, dyan nanggagaling tubig namin, mga, mga guys. Okay, libre pa sabon dito, oh. Ayan, oh, libre. Woo, dito, tang tanggal lahat. Hindi mo mga singit-singit, tanggal <laughs> lahat ang mga dumi rito, mga guys. Idol. Sarap, oh. Woo! Ayan, mga par. Woo! One minute, ten seconds. Mamaya, nasa ibang bansa na tayo.
Stop na na kay ma.